Nel, ano ang mga naging pahayag ni Pangulong Marcos ukol sa usapin sa West Philippine Sea?
Yes, Monica, sa retreat session ng ASEAN leaders, tinalakay ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang issue sa South China Sea. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, hindi dapat mamayani ang sinumang nais guluhin ang kapayapaan sa rehiyon para sa pansariling kapakanan.
The challenge for us remains that we must never allow the international peaceful order to be subjected to the forces of might applied for a hegemonic ambition. The future of peace rests now on how we together face this challenge to that peace.
Pinabulaanan din niya na ang pinagmumulan ng hindi pagkakaunawaan sa South China Sea ay ang nagbabangga ang dalawang makapangyarihang bansa.
The Philippines firmly rejects misleading narratives that frame the disputes in the South China Sea solely through the lens of strategic competition between two powerful countries. This not only denies us our independence and our agency, but it also disregards our own legitimate interests.
Walang partikular na tinukoy na mga bansa si Pangulong Marcos. Ipinahayag pa ni P B B M sa ASEAN leaders na malayo pa sa ngayon na matamo ang kapayapaan sa South China Sea.
Your Majesty, Excellencies, our vision for the South China Sea is, as a peace, is a sea of peace, stability, and prosperity. Today, sadly, this remains a distant reality.
Nanawagan rin na suporta ang Pangulo para maisakatuparan ang ASEAN Defense Ministers Meeting Guidelines for Maritime Interaction. Isa itong joint declaration kung saan nagkasundo ang ASEAN Defense Ministers na gumawa ng praktikal na hakbang upang maiwasan ang miscalculations at hindi pagkakaunawaan sa karagatan. Nangako naman ang Pangulo na patuloy na isusulong ang mapayapang pagresolba sa anumang usapin sa rehiyon. Kaninang umaga, naganap naman ang ASEAN-China Summit. Dumating sa Jakarta, Indonesia si Chinese Premier Li Keqiang. Binigyan diin niya ang patuloy na magandang relasyon at ugnayan sa member states ng China sa ASEAN. Kung mayroon man anyang hindi pagkakaunawaan ay dinadaan naman ito sa dialogo at konsultasyon.
We seek common ground while setting aside differences, properly handle disagreements through dialogue and consultation, and consistently deepen practical cooperation in the traditional and non-traditional security fields.
Sa intervention ni Pangulong Marcos, tinalakay niya ang halaga ng pagsunod sa international law upang matamo ang kapayapaan sa rehiyon. Binanggit ni P B B M ang patuloy na pagkilala ng bansa sa nineteen eighty-two U N Convention on the Law of the Sea. Ayon pa kay Pangulong Marcos, nananatiling target ng ASEAN ang maagang pagsasapinal ng Code of Conduct sa South China Sea.
The early conclusion of an effective and substantive C O C That is in accordance with international law, including the nineteen eighty-two UNCLOS, remains the goal for ASEAN and for China.
Sa isang larawan, makikita naman na magkausap sina Pangulong Marcos at Premier Li. Wala pang detalye kung ano ang napag-usapan ng dalawa. Kanina naman ay, Monica, na naganap ang uh, bilateral meeting ng Pilipinas at Canada kung saan nakaharap ni Pangulong Marcos si Canadian Prime Minister Justin Trudeau, kung saan ipinahayag ng Canadian Prime Minister ang kanyang katuwaan na magkaroon ng kauna-unang Filipino-Canadian Minister of Small Businesses. Inimbitahan din ng uh, opisyal si Pangulong uh, Marcos na bumisita sa Canada. At ngayon lamang hapon ay halos uh, katatapos lang din yung ASEAN uh, Uh, U S Summit kung saan si uh, U S President uh, Kamala Harris ang humarap sa ASEAN ngayong hapon. Yan muna ang ating update. Balik sa iyo, Monica.
Mm-hmm. Nel, maliban dun sa nakita natin na brief encounter ni Pangulong Marcos kay uh, Chinese Premier Li Keqiang, magkakaroon ba ng pagkakataon na magpulong ang dalawa?
Uh, ukol naman sa bilateral meeting na schedule sa China ay walang schedule sa ngayon. Wala tayong update kung magkakaroon nga ng uh, pagpupulong ang dalawang leader. Yan, uh, yung picture na yan ay uh, kumbaga sa sideline lang siguro na bago magsimula o pagkatapos nitong uh, ASEAN-China uh, Summit. Ang uh, naka-schedule lamang na pulong ngayon, bilateral meeting, ay uh, sa Vietnam, at kanina nga ay uh, naganap yung uh, bilateral meeting naman sa Canada. At uh, ayon nga dito kay U S Ambassador o uh, Philippine Ambassador to the Philippines, uh, Romualdez, ay uh, ngayon isinasapinal pa kung magkakaroon naman ng tri trilateral meeting ang uh, Pilipinas sa U S at sa Japan. At uh, antabayan na natin yung mga schedule pa na magaganap dahil hanggang bukas pa yan na, uh, Monica, uh, sa mga uh, yung magaganap na summit at uh, mga bilateral meetings.
Mm-hmm. At Nel, huling tanong na lang kasi talagang mainit na usapin ang West Philippine Sea, lalo na nitong mga nakaraang uh, uh, buwan, uh, ilang encounters yung ating uh, naranasan with the Chinese um, vessels, no, dyan sa West Philippine Sea. Uh, may nabanggit ba si Pangulong Marcos? Kasi ang nais niya ay uh, sabi niya mapayapang paraan. Paano niya gagawin itong mapayapang paraan na ito? May nabanggit ba si Pangulong Marcos?
Matagal na rin niyang binabanggit itong polisiya na to at sa mga nakaraang administrasyon ay kumbaga uh, sa
Termino ay ina-adapt ng mga administrasyon yung mapayapang pagresolba sa resolution na ito, uh, uh, mga dispute na ito. Ito ay sa pamamagitan ng uh, mapayapang pakikipag-usap, dialogo at uh, nabanggit din ito ni Pangulong Marcos na mga nakaraan, yung direct communication. Tawag doon high-level uh, communications, yung mga matataas na opisyal ng Pilipinas makikipag-ugnayan sa counterpart niya sa China para maresolba kung anuman yung mga usapin na ito. So sa pamamagitan nun ay nagiging uh, kumbaga kal- kalmado ang lahat para maresolba yung anuman dispute at sana uh, yun nga, inaantabayanan natin yung magiging pahayag ng ASEAN kasi sa pagtatapos, tuwing magtatapos yung ASEAN uh, Summit, Uh, Monica, ay naglalabas ng uh, joint communique o yung statement ang buong ASEAN ukol sa iba't ibang issue sa rehiyon at uh, inaantabayanan natin kung mababanggit yung South China Sea issue na yan.
Mm-hmm. Kasi ilang taon na rin to, Nel, no, na uh, nararanasan ng Pilipinas. Sana after this ASEAN Summit ay makakita tayo ng uh, significant changes dyan sa West Philippine Sea. Maraming salamat, Nel Maribojoc, live mula sa Jakarta, Indonesia.